Ah, siyempre, ikaw yung hawak ngayon. Mm.
Hello po mga kaTechRam, magandang umaga po. Hindi po masyadong umulan ngayon.
Mm.
Uh, papunta po kami ngayon kanil, kanila, ano pangalan ng uh,
Unang misyon.
unang mission po kay
Unang, unang misyon ni Kuya Bin natin.
Kuya.
Mag-ano muna tayo, Kuya Bin. Bati muna tayo ng magandang tanghali sa mga kaTechRam.
Magandang tanghali po mga kaTechRam. Nandito po kami sa unang misyon kay Kuya Ang Angelo.
Oh, naalala eh, no?
<laughs>
Alam mo ba, Kuya Bin, ang galing. Ay, wait lang. Ito pala yung una mong misyon. Itong uh, pag-uwi mo dito sa atin. Ano muna? Kumusta muna yung unang tulog mo, Kuya Bin?
Ay, mahimbing na mahimbing po.
Okay.
Namiss ko po yung higaan na yun.
<laughs> Okay. So, okay naman yung tulog mo.
Apo.
Itong unang mission mo, excited ka.
Excited.
Okay. Ah, sobra lang ako natutuwa itong araw na to. Ang totoo lang, ang, ang totoo lang po, kaTechRam, ano po ngayon, Sunday po ngayon. Kaso sila Kuya Angelo, first day po kasi ng ano to, talagang di ko mapigilan sila. Sinimulan noon nila ngayong Sunday. Pero kami kanina, siyempre nag-ano muna, nag-church. Thank you kay Lord na binigyan tayo ulit ng pagkakataon na magsama tayo sa mga misyon. Thank you kay Lord kasi binibigyan ka ng uh, pagkakataon na makabalik sa ganitong mga misyon, magpaabot ng pagmamahal ng ating Diyos. Thank you kay Lord kasi meron kang nanay na inalagaan ka, hindi ka pinabayaan, mga kapatid. Thank you kay Lord kasi may mga tao gaya ni Ninang Precious, ni um, Tita from London, Tito Bong, sa lahat po ng mga nagpaabot kay, uh, kay Kuya Angelo, ang mga pangalan nila, uh, si Tita Ellie, um, Tita Mercedes, Tita from London, kay Tita Mamsi Marie, kay Tita Brenda Super Nanay, sa lahat po ng mga titas natin na solid TechRam Meet and Greet sa Hong Kong. Um, maraming maraming salamat po sa pagmamahal. At salamat sa ating Diyos, binigyan tayo ng uh, pagkakataon na gamitin tayo para maipaabot yung pagmamahal ng ating Diyos sa mga kababayan po natin. Doon po ako sobrang napapasalamat po sa, sa, sa mga kaTechRam din natin.
At dahil wala si Kuya August, Sunday, dinaan, dinaanan po namin kanina, wala po siya. Siguro nag-date po sila mag-asawa. Si Kuya Ben po ang ating ano ngayon, cameraman, tapos vlogger. So testingin natin yung galing mo, Kuya Ben. So dahil ito yung first day mo, ikaw yung hahawak dyan, ikaw na rin yung magsasalita, no?
Ah, sige.
Okay, i-park lang natin kasi dyan na tayo malapit. Oh, akala ko sisimulan ngayon. Ah, bakit? Hmm, kasama ko pa naman si Kuya Bin mo.
Kaya nga po, sayang.
Hmm, God bless.
Hindi po kasi dumating po yung mga gamit po kaya hindi na muna daw po. Tsaka po umulan-ulan po kanina eh.
Ah, excited pa naman ako.
Opo. <chuckles>
Kala ko magbubuhat si Kuya Bin ng mga low block eh.
Tumaba po siya.
Hmm.
Nagtatrabaho ka saan? Saan ka nagtatrabaho?
Papasok. Mag-aaral.
Ah, mag-aaral.
Oo.
Ah, may ano ka ngayon?
Opo, review.
False alarm pala yung ano natin.
Opo.
<laughs>
Eh, kanina po daw po umulan po bigla kaya hindi daw po na na hukay rin po eh.
Ah, no.
Opo.
Okay lang. Ah, pa- may ano ka
Bale bukas po, opo. Bale bukas daw po ano, ah, darating po yung mga gamit.
bukas.
Opo.
Tapos mga
Kuya, kapilan niya simulan ka?
bless muna tayo kay Nanay Kuya Bin. Hmm. Na mumukha niyo ba si Kuya Bin? Naalala niyo siya?
Ah, tumaba. <laughs>
Oh.
Kumusta?
Nagsabi po kasi si Kuya Angelo na dito na lang kayo na, mainit banda dyan. Nagsabi po na mag-start ngayon.
Opo.
Eh, simba po kasi kanina, kaya sabi ko after lunch na lang. Ma mm.
Kasi umuulan kanina eh. Umuwi ako sa amin eh.
Ano yun? Parang may nakabalot doon.
Ay, yung ano po, sopa po. <chuckles> Opo, bumili na po.
Bumili ka na! Ah, matutuwa si Tita from London nito. Ah, baka, iyan na natin. Pakita na lang natin.
Hindi mo na inalis namin para pag naglatag hindi makita.
Oh, dapat. Ang ano ko noon, after na lang nung ano, nang okay na lahat. Ha?
Po, nagaya na po sina ate.
Nagkaya na sila ate. Ayan o, nagkaroon, bahay na siya. <laughs> Tita from London. Ayan po. Oh.
Thank you po.
Ah, at sige nga, testingin mo nga gaano kalambot.
Oo.
Ah, okay.
Kaya bumili ka ng stand.
Oo, oh, ayan o, tita, yung bilin po nyo. Ayan, kala ko kasi, huli na yung mga gamit kasi, ah, Kasi plano ko nga yung ano, pagka naplatada na yung labas, pipintura, pipinturahan natin.
Opo.
Pero okay lang din naman, at least meron ng maupuan eh, no?
Opo.
Hmm, okay. Kuya Bin, tignan mo nga gaano kaganda o kung ano, tetestingin ni Kuya Bin pagka... Hmm. Okay naman. Hmm.
Bagong-bago.
Uh, <laughs> hindi, hindi daw muna tatanggalin yung ano, yung plastic kasi nga
<laughs> Hindi pa po tatanggalin ng bago.
Yung pagkakamalang bago talaga yan.
pagka
Hindi tinanggal.
Hmm.
Pag gagawa po, malikabukan din.
Oh, yung semento lilipad-lipad yun eh. Okay.
Pag naprento na ang pintura, ni, ano na, tabi-tabi ganun.
Hmm. Okay. Yun, tita. Ayan, alam ko matutuwa si tita na makita niyang ano, nakabili ng gamit. Ayan, no. Linagay ni tatay. Panigurado si tatay naglagay nito eh. Angelo Libanan. <clears throat> Ay! Ba't? Si Kuya Angelo pala yung nag-ano. God bless. Ako na dyan.
<laughs>
Mag-good morning ka muna. Oh.
Good morning po mga kaTechRam. Ah, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. God bless us all po.
Hmm. Sige, pakitaan mo nga kami ng galing mo.
<laughs> Kaya lang po, inuunti-unti. Nagtrabaho po kasi muna po yung
Ah. Ay, nay.
Hindi ko nga na ano, Tatay Tekram, may ano, Durabox yung binili.
Ah, ah, meron din po Durabox. Mamaya po, mapakita po natin. Hindi, tutulong po kami. Si Kuya Angelo lang pala yung nandito na ano naman ako.
Mamaya daw pagdating nila, na anuhin nila yun.
Nilalakad lang po. May nilakad lang po yung isa ko po bike.
Oh. Dito ka, Kuya Gus, oh, para makita yung ano niya, lakas niya. Ah, Kuya Bin, tamang-tama. Dito mawawala yung tiyan mo.
Kaya lang, konti lang.
Konti na.
May ano na lang po yan kasi gabi pa, ano gabi, tapos inano niya.
Hmm. Wala ka bang pasok ngayon?
Wala po. Tuwing ano lang po, Sabado at Linggo lang po.
Sabado, Linggo. Oh. Eh dapat mag, baka magalit si Tita from London yan. Sabi niya, huwag kang magtrabaho, mag-review ka lang.
Ito po, ginawa po ng hapon. Tsaka po gabi po, madalas po mag-review po.
Sa gabi.
Opo.
Hmm.
Gabi para ano, Hindi maingay.
KaTechRam, oh. Sino pong, sino pong hindi matutuwa sa bata na to, oh. Hindi mahintay yung mga kuya. Sinimulan. Bali yun yung una mong ano, no? Yung pangalawa sa akin, yung pangalawang hukay. Doon ako sa mas mahirap. Doon sa pangalawang ano. Ang tanong, kumain ka na ba niyan?
Apo.
Hmm. Kahapon. Kahapon daw, sabi ni Kuya August.
Hindi ba kanina pa lang po kumain?
Sabi ni ano, sabi ni Tita Estrelita de la Cruz. Si Kuya Angelo ang nakatulong kay KaTechRam para makamove on. Nabasa mo ba yon?
Oo.
Thank you kay God. Meron kang natulungan na may pagmamalaki mo. Thank you, Angelo, sabi niya. Nawala nga po niya yung ano, yung eighty percent o ninety percent na kalungkutan, sakit. Ayun, dumating na po yung mga ano, dumating na yung mga semento, tas yung ano po, buhangin.
Yan po pang ano lang po, pantambak lang daw.
Pantambak dito. Paano, paano tatambakan to, kuya? Eh, tataas pa yung terrace sa ano.
Meron po sa ano po.
Sa bagay, kung may darating na tubig, nakaharang siya, no?
Pero hindi naman po lumulubog yan dito.
Hmm. Lumubog na dito sa inyo?
Nung Ondoy pa po.
Ondoy.
Pero hanggang ano lang po, dito lang sa may bukong-bukong po.
Ah, ibig sabihin, maganda yung ano nyo, area nyo mataas. Mm, Kuya Ram, si Kuya Angelo, complete package na siya. Gwapo, mabait, matalino, at marespeto sa lahat ng mga bagay-bagay. Sinabi niyo pa po. Sabi ni Mary Gutierrez, Mary Gutierrez po pala, six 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 eight. Nakakaiyak, no? Parang anak ni TechRam si Angelo. Yan ang tunay na tagumpay. Sa akin, ang tunay na tagumpay ng buhay pagka nawala tayo dito sa mundo, eh yung makasama si God.
Maging sa pagiging haligi ng tahanan, yakap mo'y masarap sundan. Idolo ka na dapat tularan, para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatamis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa Napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit tinugigil mo sa utak at tuming mo, pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Ano, kumusta si Ninang?
Okay na.
Hello.
Okay naman daw po siya.
Ninang!
May work.
Nakausap ko si Melvin.
Ah, po. Gusto nga akong kunin yung ano kanina, yung pala. Kaya lang sabi ko baka kakarating, baka kakarating ko lang dito. <laughs>
O, o Pinuersa?
Ah, ganun.
Pinuersa?
Tsaka ano po, nandito naman ho si Kuya August. Sub po ni Kuya.
Oh, yan si Kuya O, si, yan si Kuya August, pwedeng pabungkalin niya ng lupa eh. Malaking tao yan.
Ah, kahit kahit sem, kahit semento ninang gibay ni Kuya August, okay lang.
Napapaamo at ika'y pinakikinggan.
Yan, yan, yan. Tama na yan. Yung ano na yun. Maganda yung lupa rito.
Sa utak at pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita.
Summa cum laude.
Mong winiwika, sadya sa kanghuwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Kapag mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada, maging sa matamis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Hmm. Parang laki ng bato. Summa cum laude na gustong matapos yung bahay. Ayan. Ha? Saan may tindahan dito, Kuya Angelo? Ha? Ta, Kuya Ben, bili tayo merienda. Anong merienda gusto mo, Kuya Ben? Hmm. Ah, yung mga ano natin, yung mga gumagawa natin. Sir, ano pong gusto niyo merienda, sir?
Hindi, kami na. Para maka, ano po si Kuya Ben. Sir, ano pong gusto niyo merienda, sir? Ano pong gusto niyo merienda, sir?
Yung malamag sa kalooban yun.
Ah, pero parang masama po yung loob niyo eh. Oo daw. Ay, Kuya Angelo, parang ang hina mo kay Kuya August. Um, bili lang po kami, Nay. Ay, thank you po po. Ang ganda ni Nanay, oh. Thank you po. Magmimerienda ho muna kami. Oh, Kuya Angelo, dito, oh. Ah, dito ka. Habang nagmimerienda ka, kausapin mo sila, oh.
Ano po ang ating merienda po.
Mm-hmm. Wala pang one minute.
Oh, gusto mo merienda ah. Dali. Ano na? Marami.
Ay, Kuya Ben, oh.
Ah, ayoko magligit pa.
Ay, wag na po.
Este ka.
Matutuyo po yung mga pawis mo lang. Kuya Ben, oh. Kwentuhan mo si Kuya Angelo.
Hmm.
Parang vlog mo na rin to kay Kuya Angelo.
Hmm. Yan.
Nagtanong-tanong ka.
Kamusta ka, Kuya Angelo?
Okay naman kuya. Kumusta?
Sipag mo.
<laughs> Tagal natin di nakita kuya. Ilang taon na ba?
Mm.
Uy. Ilang taon na ba tayo hindi nakikita kuya?
Isang taon siguro. Mm.
Hmm.
Parang, kaya pala
Paano pala pag umulan?
Ay,
dito kayo nag-focus, malambot. Kaya pala dyan kayo nag-focus malambot. Dito sa sobrang tigas. Ah. Ay, baligtad. Dapat pala dito.
ano bang pinagkaabalahan mo nung nakaraan na umuwi ka sa inyo kuya?
Sa bahay lang ako. Tagahugas ng pinggan, tapos minsan na nagwawalis din ng bahay.
Ang mga gawain bahay lang talaga.
Mm. Hindi ako ganong lumalabas kasi nagpapagaling pa ako, umiinom ako ng gamot.
Ah.
Tapos nagsisimba, ganun.
Hmm. Bali, dito ka na ulit mag-stay niyan kuya? Or bakasyon lang?
Bakasyon.
Kala ko dito ka na ulit. Pang ilang ano ka dito? Buwan?
Isa, isang buwan.
Isang buwan.
Hindi, isang baso lang.
Paano ba lumaki yung katawan mo ganyan kuya? Nakakainggit eh.
Ano na ibang
Ako di taba-taba kahit anong kain ko kuya.
May wala po akong gamit eh.
Papayat. Bale, sasama-sama ko ulit sa mission ni tatay niya.
Hmm. Ba, habang nandito ako, sumasama ako sa, sa mission. Ano itatambak yun?
Para kay Kuya.
O yan, yung mismo.
Ah, sasama niya kuya tsaka yung banda dun sa dulo nila.
Ah, kaya pala parang mabato.
Hmm. Hindi ko rin alam paano nila gagawin.
Magkaiba, no?
Ayun, punta tayo na
Baka may mga tanong ka pa, Kuya B, kay Kuya Angelo.
Ano po?
Ilan yung nanliligaw sa kanya? Baligtad kasi siya liniligawan eh.
Hmm.
Mm-mm.
Eh, gwapo naman si Angelo. Masipag.
Matalino.
Talino pa.
Mabait.
Hmm.
Sobra.
Kaya parang pansinin, no?
Okay na. Hanggang dyan na lang po. Tay, hanggang dyan na lang po.
Hmm?
Eh, mamasuhin pa po yan.
Ito.
Opo. Mamaya na lang po.
Kasi may bato, no?
Opo.
Hindi, masipag ako ngayon. Hindi mo ako mapipigilan.
Ayun po si Kuya Ram. Eh, masipag talaga ng ating Kuya Ram.
Thank you.
Hindi lang talaga mabait na tatay, kundi masipag pa. Ayan po.
Pwede na mag-vlog si Kuya Binel, no?
Siya po ang humukay sa isang linya na yan eh. Pangalawa na.
Ang galing talaga.
Pangalawa na yan. Linya na yan.
Hmm. Ito nga gusto kong tapusin hanggang dito, Kuya Bin, eh.
Ayaw pa, ayaw pa awat.
Para pagka naupo si Kuya Angelo mo, isipin, ay, maisip niya ako pagka ano, ah, di, dito yung hukay ni tatay.
Hmm. Ganun po pala yun, no?
Si Kuya Augustin, nandun. Baka magtampo sa'yo si Kuya Augustin mo pinakita.
Kuya Gos, kaway-kaway naman tayo dyan. Ayun.
Good morning mga katekram!
<laughs>
Matigas yung ano dito na talaga. Kaya pala iniwan ni Kuya Augusto eh.
Eh, ito mo siguro.
Diyan parang ano lang eh, no? Ang daling tanggalin ng lupa dyan. Ah, uh, bungkalin. Hukayin pala.
Grabe, pakinis mo rito.
Para kay Kuya Angelo to kaTechRam. Para sa kanyang sakripisyo sa pag-aaral. Gusto po ni Kuya Bing kanina, gusto po ni Kuya Melvin natin, siya po yung magano, magukay.
Okey po.
Papalitan niya si Kuya Angelo natin.
Opo.
Kaya so baka mabigla si Kuya Bin natin eh. Isa sa mga ano ko lang, pinag-aalala ko kaTechRam, si Kuya August, hindi ko pinapawisan talaga, oh.
Ha?
Tignan nyo. Pero tignan nyo yung pawis ko. Ano pa lang po, wala pa po yata twenty minutes. Ganito na po kabasa ang damit ko, oh. Oh. Basa po yan. Oh.
Ano po sa likod.
Pero si Kuya August, ang kinakatakot ko po, hindi ko talaga siya pinapawisan.
Ang maghapunan yung bago, bago ako pagpawi.
Oh? Pansin mo Kuya Angelo?
Opo. Opo po.
Oh.
Oo.
Hindi ko talaga pinapawisan.
Kahit maghapon tayo nakabilad.
Oo nga Kuya August, hindi talaga normal yan. Noon pa po talaga siya, hindi ganyan. Siguro hindi ka pinapagod ng asawa mo, no?
<laughs> Ha?
Hindi ka pinapagod ng asawa mo.
Nakukusumisim na ako eh. <laughs>
Hindi daw po kasi pinapagod ng asawa, Nay.
Hindi, pinapagod.
Ha?
Pinapagod.
Pinapagod ka?
Oo, alas tres pa lang, gising na ako. Alas dulong-dulo.
Hmm. Kung nandito na sana yung hollow block, aasintahan ko na eh.
Matagal pa po yung pagdating po ng ano po.
Oh.
May isa pa pong dalawang ano pa po.
Eh, oh, kung, kung nandyan na kaTechRam, tatapusin ko na talaga.
<chuckles>
Hanggang bumalik ang katinuan at bokasyon mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan.